Personal na pumunta si Pangulong Noynoy Aquino sa pinangyarihan ng pagsabog sa Taguig City kagabi. Balitang hatid Ivan Mayrina.
Kuha ito ilang sandali lang matapos ang pagsabog sa fourth floor ng 2 Serendra Condominium sa Taguig City. Makikitang nagkakagulo sa labas ang maraming tao. At pasado alas 8 po ng gabi nangyari ang pagsabog malapit sa McKinley Parkway at katapat ng Market Market Mall. Pero higit pa palang matindi ang pinsala, bumagsak ang isang malaking tipak ng pader mula sa condo unit sa fourth floor sa isang dumaraang delivery van ng mga appliance. Parang latang napitpit ang van, dahilan para mamatay ang tatlong sakay nito. Samantala sa mismong gusali napinsala hindi lang ang unit sa fourth floor kundi ang mga unit sa taas ito na umaabot hanggang 7th floor. Pati mga kalapit na establishmento ay napinsala rin. Ayon sa Taguig Police, posible raw may nabuong pressure nga sa unit na sinundan ng pagsabog at pagkahulog ng pader. Nagkwento rin ang isang saksi na ating nakausap. Ang narinig nilang napakalakas daw na pagsabog ay tila nagdulot pa ng pagyanig ng lupa.
Bigla na siyang sumabog.
Gaano siya kalakas sa pagsabog?
Sobrang lakas kasi nag-shake talaga yung floor eh. Tapos yung wife ko nagwo-work siya sa may high street. Bigla siya nag-text sa akin kung nasaan na ako kasi nag-shake talaga yung floor. Eh ang layo nung store nila. Kasi siya nag
And then, what happened next?
Ang dami na pong nagtakbuhan. So nagtakbuhan na rin, tumakbo na rin ako kasi nga I thought it's a baka bomb kasi or baka anong explosion lang.
Bago mag alas 10 ng gabi dumating sa blast site si Pangulong Noynoy Aquino at namataan din natin si DILG Secretary Mar Roxas. Ivan Mayrina, GMA News.